Alright mga idol, nandito tayo ngayon sa Arroceros Forest Park. Ito yung Virgin Forest dito sa Metro Manila. Papasukin natin kung ano. Alright mga idol, nandito tayo ngayon sa Arroceros Forest Park. No. Ito yung Virgin Forest dito sa Metro Manila. Papasukin natin kung anong meron sa loob. Arroceros Forest Park, you know. Arroceros Forest Park. Pasyalan natin sa loob kung anong mayroon doon. Alright mga idol, papasok na tayo. Mga kababayan, nandito tayo sa Arroceros Forest Park. Ito yung Virgin Forest dito sa Metro Manila. Dito, ang lamig ng klima dito mga idol. Parang hindi mo ramdam na nasa Metro Manila ka. Alright mga idol. Ang lamig-lamig dito ng lugar na to ah. Hindi mo pagkamalang nasa Metro Manila ka oh.
Metro Manila.
Tara, lakad-lakad tayo. Ang lamig talaga pag maraming puno.
Ang lamig-lamig. No? Para ka talagang nasa gitna ng kagubatan. Ang laki ng mga puno, oh. Naririnig nyo ba yung mga huni ng mga ibon, mga idol? No? May mga ibon. Dito na sila nakatira. Bitaog. Ah, yan pa, ito pala yung pangalan ng puno na yan. Bitaog. Australian Global Alumni to mark the 75th anniversary of the Philippines-Australia diplomatic relation. All right. You know, may ibon mga idol, oh. Narinig nyo ba yung huni ng ibon yun, oh? May ibon, no? Yun, oh, yun, oh. May ibon na puti. Ayan, oh. Ano kayang klaseng ibon yan, oh? Parang maya, eh. Pero hindi. Ang dami, oh.
Fresh na fresh yung lugar na ito mga idol, oh. Ay, sarap ng simoy ng hangin. Malapapaya. Ang tawag pala sa puno na to ay malapapaya. Ano? Taas oh. Yun, ang daming ibon dun ah. Bigyan niya natin. Yun oh. Ayun oh, ayun oh. Kaso itim yung kulay nila. Hindi ko alam kung anong ibon to eh. Parang maya eh. Parang maya pero hindi. Ano, ang dami oh. Nanginginain sila ng mga laglag na mga dahon, bunga ng puno.
Ano, may May ano, may koi? Oh, koi.
May koi pala dito mga idol oh.
Oh, ganda.
Kaso do not enter. Ano, may mga isda pala dito mga idol oh. Ano? Ang lalaki ng mga koi oh. No? Puntahan niya natin dito sa kabila.
Makapagpalaki ng gano'n, no? Lima pa kami. Yan o! Wait! <laughs>
Ang lalaki ng mga kuy, oh.
Ang laki.
Ano, ang lalaki, oh.
Di ba ganun yung uniform mo? Di ba? Ayun na. Ayun na sa babae. Ganun yung uniform. Baka dito pa yung mga nag-aayos. Ayun na sa babae. Ganun yung uniform.
Saan? Ah, hindi. Diba? Oh, ang lalaki ng mga kuy, oh. Dito yan sa ARROCEROS Forest Park.
<laughs> Ang ganda ng puti, oh.
Ang dami, oh.
Ang ganda ng white. Ayun, oh.
Yung.
Ah, ano pala ito? Fish park.
Ah, ito pala, may mga ibon pala dito, ano? May mga ibon pala dito nakatira, oh.
Anong klaseng bird yan?
Ito yung nakita ko kanina.
Oh.
Oo. Ano? Large bird.
Ayun, meron nga.
Oh. Ito rin. Ano? Yan yung mga ibon na naninirahan dito.
Ay, magaganda pala eh.
Ito rin maganda, oh.
Oh, saan na yung mga ibon na yun? Oo.
Nasaan? Nandito lang yan. Siyempre, hindi yan magpakita.
Ang
Ano? Yung huni lang ng ibon ang marinig natin.
Hindi ako makuha.
Sumasagot siya, ibon, no? Ayan. Dito mga idol, oh, pwede ka magtambay dito. Ayan, oh. Ang lamig-lamig dito.
Linis.
Ayan, oh. Fresh air ang malalasap mo dito sa kuwan na to. ARROCEROS Park. Dito lang yan matatagpuan sa Manila. Kala mo hindi ka nasa gitna ng syudad eh. No? Ah. Nandito pala yung oh. Yun, yun, oh. Ayun, oh. Ah. Nakita ko, ayun, oh.
Nakita mo na? Ay, ayun nga. Ay, ang ganda.
Ayun, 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 oh. Ayun, oh.
Oo nga.
Ayun, oh. Ah. Yan yung umuhuni kanina eh. Ayun sa taas, oh. Ilog Pasig na pala dito mga idol. Ano?
Ang ganda, oh. Ganda pala dito. Ayun yung ano, yung dilaw.
Oh.
Ayun, ang dami pa daw. Ayun, nalipad dun, oh.
Ah, ayun pala.
White.
Ah. Kala ko isda. Nandito na tayo sa ito yung Ilog Pasig.
Ah, akala ko may isda.
Yan, pag yung tulay dyan, no? Doon banda, Quiapo na yan eh.
Dito mainit talaga paglabas ng ano.
Sarap talaga mag-relax dito.
Kanino? Ano topic ang
Oh, ayan, mga puno tinatanim. Puno. Ipil-ipil.
Ganda oh, maluwag.
Diyan mo. Malabas na tayo ng Arroceros Park, mga idol.